So what's up mga ka-ML? Papa Rabbit Gaming is back. Ayan, so for today's video, tuturo ko sa inyo kung saan nyo makikita ang date, yung unang beses nyong nilaro yung Mobile Legends ninyo. Ibig sabihin, yun din yung unang beses na in-install nyo yung Mobile Legends nyo. So sa video na to, ituturo ko sa inyo. Alright? So bago natin simulan tong video na to, huwag nyo nang kalimutan na mag-subscribe dyan. Yan, i-hit nyo na rin yung ating notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. Okay? So let's do this. So first step, punta tayo dito sa profile pic natin. So check nyo yung profile pic. Mabilisan lang to, no? Wala nang paligoy-ligoy pa ere.
I am more than a weapon.
Tapos pumunta kayo dito sa account. So punta tayo dito sa account. Wait, check muna natin kung nakabukas yung... Okay, so nakabukas. And then, kapag nandito na tayo, i-click nyo tong nasa taas. Nakikita nyo tong parang joystick dito sa taas. Ito. Yan. Yan nasa taas ng account ID. Alright. So i-click nyo lang yan. Click natin. And then, pag lumabas na yan, i-click nyo yung achievements, no? Itong achievements na to, kapag click nyo, ang lalabas dyan ay yung play games, no? Kung wala pa kayong mga play games sa inyong mga cellphone, ang lalabas dyan ay install. Alright? So, i-install nyo lang yan. Kapag na-install na, ma-open nyo na yan. So, ito ang lalabas dyan pag na-open na. Alright? So, click na natin yung achievement. Okay, so ito na ang lalabas dyan. So, ang achievement na ito, kaya install ko lang nito kanina mga idolo eh. Itong play games na to. Alright, so ayan. Ito yung ating mga na-achieve. Warrior Diamond owner na nung July 19, 2022. Ang pinakang unang achievement natin yan ay level 5. Alright, kapag nilaro mo yan, automatic, mabilis lang yan eh. Kapag nilaro mo yan, wala pang, baka nga wala pang 5 oras, makuha mo na tong achievement ng level 5. Alright, pati tong tatlong skin, no? Yan yung skin ni Mia, ni Balmond, tsaka ni Nana. So ito yan. Oh, tapos 5 skin. So parehas yan March 30, 2018. So yan, 2018 natin siya nilaro. 2018 din natin siya in-install. Alright, so yan yung pinakang date niya. Okay? So kung wala kayong play games, pag inopen nyo yon, pag clinic nyo yon doon sa may account na yon, automatic lalabas yung install. Tapos i-click nyo lang yung install. Pag na-install nyo na, okay na yon. Matic na yon. Makikita nyo na. Tapos i-open nyo na lang siya. So ito na yung makikita mo doon. Alright? Mga achievement. Ngayon ko lang to in-install, no?
Pag-install ko sa kanya, chinek ko siya. So ito na siya. Yan, 2018 ko siya nilaro. Alright. O ayan, sa mga nagtatanong, ganun lang kadali makikita natin kung kailan ang date natin nilaro yan. So hindi nyo na kailangan pang magpunta-punta o mag-plus-plus pa ng kung anong-anong date. Alright. So ito ang pinakang sure, 100%. <laughs> Ayan. So yun lang mga idolo at maraming maraming salamat. Sana ay may naituro akong maayos at tamang tutorial sa inyo. So maraming maraming salamat sa inyo. Peace!